Gilid mo, gilid mo. Gilid mo. Sir, saan ang tungo mo? May yosi ka pa, oh.
Sir, sa ano na po, nag-ayos ng PhilHealth, nakakumpine yung anak ko.
Patayin mo muna yung yosi mo. Ha? Bawal yan eh. May lisensya ka ba?
Meron, sir.
Huwag mag-yosi kapag ka nasa ano ha, public utility vehicle yung gamit mo eh. Alam mo ba naman yan na yan? Oo. Huwag na ugaliin yun ha.
Opo, sir.
Sige. Saan ang tungo natin, sir?
Ano po, Hindi po.
Namamasada ba kayo?
Kinuha ko lang po itong mga pamangkin ko sa ano. Papasok po.
Sige na, diretso na po. Hoy! Gilid mo, gilid mo. Gilid mo!
At sa kabila nga ng ating pagsaway sa kanila ay hindi sila huminto, kung kaya ito ay ating agad sinundan upang alamin natin kung ano ba yung nangyayari. At sa punto ngang ito ay naabutan natin yung huling tumatakbo na motorsiklo, kung kaya ito ay ating tinanong.
Ha? Nasaan na? Saan ang punta?
At dito nga ay nalaman natin na kaya pala niya hinahabol yung isang motorsiklo ay ninakaw daw yung motorsiklo na yon sa kanyang tropa.
Saan lumusot? Kilala mo yon? Kilala mo? O, punta ka rito, sama ka sa akin. Ma'am, may hinahabol ako, ninakaw daw yung motor, ma'am. Sige, eto, ninakaw daw yung motor ng tropa niya. Ninakaw niya, ninakaw yung motor ng tropa niya. Hinahabol niya kanina.
Yung dala motor, yun yung ninakaw.
Opo. Anong motor?
Itim, ano? Matakot. Ay, siya ang huli nakita ko na hinahabol ko tuloy. Sige nga, puntahan mo nga. Sunsunin natin. Naka, ano, nakaangkas.
Wala, lakad na. Lakad na, tatakbo doon. Walang dalang motor. Ipasok sa amin.
Ay, yun, pe.
Oo.
Sige nga, puntahan mo kung saan mo pwedeng ano yun.
At matapos nga ang aming pag-iikot at pagtatanong-tanong dito sa mga tao dito sa lugar na to ay natuntun din namin yung kinaroroonan ng ninakaw na motor at ito ay inabandona na.
Yan yun? Pe, ito, to, to.
Sino may dala? Nasaan yung lalaki?
Kanina lang, kakahabol lang namin yan, sir, eh. Hindi niya napansin? Ah, okay. May daan din sa kabila.
Daming daan yan eh. Madaming daan, sir, yan.
At dahil nga sa hindi tayo pamilyar sa lugar na ito, kung kaya nagtanong-tanong tayo sa mga nakatira rito at maraming salamat din naman sa kanilang kooperasyon at na-recover natin yung motorsiklo na ninakaw. Pero hindi dito natapos kasi sinubukan namin na puntahan yung kinaroroonan at may nakapagsabi na dito raw tumakbo yung lalaki na may drive ng motorsiklo, kung kaya naman pinasok din namin itong daan na to kahit medyo mahirap at masikip yung daan. At dahil nga sa hindi kami pamilyar sa daan, kaya hindi namin alam yung pasikot-sikot dito, kaya hindi rin namin sila nasundan. Kung kaya naman nakipag-coordinate na lamang kami sa Municipal Police Station dito at ibinigay namin yung detalye at yung mga identification ng mga taong hinahabol namin upang sila yung maghanap. Kaya po ang panawagan namin sa ating mga kababayan na mag-ingat po tayo sa ganitong uri ng modus ng carnapping o motornapping.